Eto na talaga yung tunay na aray ko po. Char. Mamaya ko nga i-explain sa inyo, mga mi, kung bakit ako napapaaray ko po. I-flex ko lang muna nga sa inyo, mga mi, yung bago kong perfume ng Date Night ng Sugar Dolls. Yes, mga mi, mura ko nga lang to nabili, mga mi, pero kahit nga mura nga lang to, mga mi, ay talaga naman mag stay to, long lasting kasi siya, mga mi. Sobrang bango niya. Alam mo yung parang pagdadaan ka, mapapa, wow, ang bango mo naman. Yung mga ganong eksena ba? Ito nga, gamit-gamit ko ngayon pabango, mga mi. So, kung bet nyo rin, mga mi, maglalagay ako ng link dyan sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. For the go, char. Ito nga lang yung suot ko ngayon, mga mi. So, may link din ako dyan ng short ko, mga mi. So, ilalagay ko lang din ang link sa comment section tsaka dyan sa yellow basket. For the go, char. At dahil nga alis kami dyan, mga mi, so bibili na kasi kami dyan ng mga school supplies, mga gagamitin ng mga bata bago pa mag-ubusan, mga mi. So, mas mainam na yung advance ka kaysa sa maubusan ka. Ayun na nga, mga mi, fast forward na nga. Dito kami mamimili sa Unitop, mga mi. Dito lang yan sa Balibago, mga mi. So marami din kasi mga gamit dito ang pagpipilian, mga mi. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo na mas maganda na mas maaga kang bumibili kasi lahat ng mga design, mga mi, ay makikita mo talaga. Ikaw talaga ang mauuna sa mga bagong design ng mga display nila. Punta nga namin dito, mga mi, ay talagang nagbago pa lang talaga sila nagdi-display dito, mga mi. Kasi yung iba kasi, mga mi, ay mga nasa cart pa. So talagang inilalabas pa lang nila. Kaya naman sabi ko, oh, yung mas maganda talaga yung mga ganitong mas advanced kasi nga, ayan, sa tulad niyan, magaganda ang mga design ng mga notebook. Hindi ka mauubusan, mga mi. Tulad ng ganitong design, mga mi, pati ako nagustuhan ko din yung mga ganitong design ba. Talaga naman pati ako na-excite sa pamimili ng mga gamit ng mga batang ito. Bali nga dito, kukumpletuhin na nga namin yung mga notebook na bibilihin namin, tsaka mga papel, mga mi, para naman in case na maubusan sila, meron pa silang extra, mga mi, hindi na sila pabalik-balik. At talaga naman mahal din naman pagka sa tindahan, mga mi. After nga namin mamili ng mga papel tsaka mga notebook, nandito na nga kami sa cashier para malaman namin kung magkano talaga tong inabot kasi nga budget na budget talaga yung pera, mga mi. Ito talaga yung tunay na aray ko po. <laughs> Char. Papakanta ka na lang talaga na basta ako'y humihinga, may pag-asa pa. Huy, anong connect doon, Char? Hindi pa nga kami dyan tapos, mga mi, kaya naman umakyat naman kami dito naman kami sa mga sapatusan, mga mi, sa mga black shoes ba. Para naman mapilian tong mga dalaginding nito, mga black shoes na susuotin nila. At ewan ko na lang talaga sa mga ito ba. Char. Mga sa bata maliit, mga mi, dito nga kami nahirapan. Dito kami tumagal dito sa kakaikot, kakahanap ng maliit. Ng size niya, mga mi, palibasa ay maliit nga yung size niya, yung paa niya ba. Ewan ko, hindi ko rin naiintindihan na. <laughs> Charot. Na rin kasi talaga naiintindihan, mga mi, nahihilo na talaga ako dyan, tapos nagugutom na ba, napapagod na. Ewan ko din, basta nararamdaman ko wala na, naubos na talaga. <laughs> Char. Eto na, fast forward na, mga mi, nakauwi na kami dito. Eto na at ang mga bata ay tuwang-tuwa na nga at gawa ng may mga gamit na. Yun lang muna, mga mi. Yan, gusto ko lang din magpasalamat sa mga followers ko at saka sa mga nanonood ng mga mini vlogs ko dyan. Yun lang muna.